Out. No, mga kapatid, ah, nandito po tayo sa tindahan ng aming kapitbahay. Ah, nagpapasalamat po ako na ah, binigbigyan niya ako ng ano daw, pa, pa-price daw ito, pero para sa akin, ano, sobrang saya-saya ko kasi bigyan niya ako ng pamasahe para makauwi ako sa Ozamiz. Shout out kay si ah, Cherry, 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 Cherry Ann Mura.
Wala kaila. Siri.
Hindi, na, na ano lang ako ba? Na, na-touch lang ko mo.
Nagtat si gamay.
Shout out, oh, ito. Oh, ingon ka.
Okay. Kun anak ko kay uli mo ka sa.
Oh, sabi niya, bigyan niya ako ng three hundred pamasahe para sa Ozamiz, pero binigyan niya ako ng uh, five hundred pesos.
Pwede na ko kuyo nga sa city.
Sis. Oh, ito, oh, dami, oh.
Iapil lang ako sa Pulapo di ay. Kuyo nga gagmay.
Shout out. Maraming maraming salamat kay Cherry. Ayan. Ito po si Cherry Ann Morales. Oh, alam nila. Alam nila yung trabaho ko, yung yung pagka-food vendors ko.
Una, oy, kagustuhan na na.
Proud ako na food vendors ako. Basta masaya ako kasi basta dito sa puso ko, mahirap ba ipag ano ba? Explain. Oh, kasi ano, salamat talaga nitong five hundred na binigay ni Cherry sa akin na pamasahe para ito bukas na umaga. Uuwi ako. Salamat, salamat, and shout out din sa team classmates na nagbigay din sa akin ng pamasahe nung una. Salamat din sa iyo. Alam mo kung sino ka. Maraming maraming salamat din. Daichi, salamat sa binigay mo sa akin ng five hundred pesos para pamasahe ko bukas ng umaga para punta ko sa Ozamiz. Dadalaw ako ulit kay mama.
Sige po, welcome po eh, para na nimo pamasahe dito. Yara mo Tagalog man dito no. Ma-edit na nimo.
Okay lang, okay lang, oh. Ah, mga kapatid, kagusto nito ni Cherry ha, nabigyan niya ako ng, ng pamasahe. Hindi ako nanghingi. Kagustuhan nito ni Cherry. Kasi nag-P M siya sa akin kagabi.
Ah, kato.
Tapos, ayun, sabi niya, punta ka dito, te, may ibigay ako, may konti akong ibigay sa'yo. Ayan, nagpapasalamat ako. Konti sa kanya, para sa akin, malaki na yon. Kaya, salamat, Che. And God bless you always.
Ah, you're welcome.
And sana marami pang blessings na dumating dito sa kanyang tindahan. Oh. Ayan, ito po yung tindahan. Ito po yung tindahan na utangan ko lagi. <laughs> Shout out and advance Merry Christmas. Love you all. Salamat, Che. Advance Merry Christmas.
Bye-bye.